Marami ang nakakapansin sa sobrang closeness ngayon ni Gabby Concepcion at Sharon Cuneta. Maraming mga fans ang masaya dahil nga kahit hiwalay na ang dalawa ay nanunumbalik ang kanilang friendship at closeness. Walang higit na masaya syempre kundi ang kanilang anak na si K C Concepcion. Pero until now ay meron pa rin gap si Sharon at K C. Si Gabby na kaya ang magiging dahilan para manumbalik ang closeness ng mag-ina dahil lumalala na yata ang kanilang gap. Although sinasabi nila na mahal nilang isa't isa, pero hindi naman na sila nakikita sa social media. Ano rin kaya ang masasabi ni Kiko Pangilinan na mukhang very close ang kanyang asawa at ang kanyang ex na si Gabby Concepcion? Lalong-lalo na behind the scenes, ramdam ng mga fans na meron pa rin pagtingin at pagmamahal si Sharon at Gabby sa isa't isa. Ating alamin ang buong katotohanan at kwento sa likod ng kamera. Sino ba naman ang makakalimot sa kasalang Gabby Concepcion at Sharon Cuneta na wedding of the century during that time? Kasi naman, mapapolitiko, artista ng mga sikat ay nandun. At ang kanilang ninang at ninong pa noon ay walang iba kundi ang presidente ng Pilipinas. Ilang libong fans ang dumagsa para lang ma-witness ang kasalang Sharon at Gabby. At hindi lamang yon, si Sharon at Gabby ang pinaka-hottest love team during that time. Kaya naman lahat ng pelikula at endorsement ay talagang tinatangkilik ng kanilang mga fans. Naging complete family ang relasyon ni Gabby at Sharon nang ipinanganak si K C Concepcion, ang kanilang unica iha. Ang akala ng lahat ay magiging forever happy ang pamilya Concepcion. Pero unfortunately ay naghiwalay si Sharon at Gabby. Siyempre, maraming fans ang broken-hearted dahil ang akala nila ay magiging forever ang relationship ni Sharon at Gabby bilang mag-asawa. At sino naman ang unang maapektuhan? Siyempre ang kanilang anak na si K C Concepcion dahil sa murang edad ay nakaginas na niyang naghiwalay na ang kanyang mga magulang. Kaya naman, until now ay meron pa ring pagdaramdam sa puso ni K C. At ayon nga kay Sharon, yun yung pagkukulang na hindi niya maibigay sa kanyang anak na si K C Concepcion dahil nga hindi niya nabigyan ng buong pamilya.
Maraming spekulasyon na si Gabby ang dahilan dahil marami itong naging babae. Pero wala namang sinabi si Sharon na paninira about Gabby. At aminado naman si Gabby na siya ang may kasalanan. Ngayon si Sharon ay happily married na kay Kiko Pangilinan. At nagkaroon nga sila ng mga anak na babae at meron din silang adopted child na lalaki. Ang akala ng lahat ay magiging maayos ang buhay ni Sharon kasama si K C at ang pamilya Pangilinan. Pero unfortunately, ang masayang pamilya ay nauwi sa hindi pagkakaunawaan nang i-unfollow ni K C si Kiko Pangilinan at ang kanyang kapatid na si Frankie. Mula noon ay nagsolo na si K C at nagkaroon na siya ng sariling buhay. Minsan ay nasa Amerika at iba-ibang bansa. At dito na tuluyang nagkaroon ng gap ang relasyon nila ng kanyang inang si Sharon Cuneta. Ang akala ng lahat ay nagiging okay na na magkaroon ng concert si Sharon at Gabby na Dear Heart. Pero unfortunately ay meron pa rin palang hindi pagkakaunawaan. Kaya naman ang tanong ng mga fans, sana naman ay magawa ng paraan ni Gabby na pagbatiin muli si Sharon at K C dahil magpapasko na. Bihirang-bihira nang makita si Sharon at K C na magkasama. At yun daw ang namimiss ni Sharon kay K C na parang nagmamakaawa pa ito na sana ay makita niya si K C at makasama. Iba-iba ang opinyon ng tao, may kampi kay Sharon, may kampi kay K C, at meron din namang kampi sa Pangilinan. Pero sino ba naman tayo para humusga kung ano ba talaga ang nangyari sa pamilya? Ang ating ipagdasal na lang natin ay sana magkaayos na si Sharon at K C at ganun din ang kanyang mga kapatid at si Kiko Pangilinan. Para sa ganun ay maging masaya na sila ngayong Paskong darating. Pero ano tong balita na mukhang nagsiselos na si Kiko Pangilinan sa sobrang closeness na ngayon ni Sharon at Gabby, lalo na nung nagkaroon sila ng concert tour abroad. Dahil nga mapapansin behind the camera na sobrang sweet nila sa isa't isa. Siyempre, kahit naman sinong asawa, paminsan-minsan ay karoon ka rin ng pagsiselos. Lalong-lalo na alam mo na first love ni Sharon si Gabby at may anak sila. Kahit kampante ka na, ikaw ang pinakasalan ni Sharon sa ngayon, ay hindi pa rin maiwasan na nandun ang konting selos. Kita nyo naman dito sa videong ito, di ba? Napaka-sweet nila at bulong-bulungan pa.
Kaya sabi ng mga fans ay huwag ka na magselos. Pagbigyan mo na ang Siya Gabby fans dahil ito ang matagal naming hinintay. Total naman ay kasal na kayo ni Sharon. Ito ay parang trabaho lang para magbigay ng kaligayahan sa mga fans nila. O diba, sabay na umuwi sa Pilipinas si Sharon at Gabby. At ito behind the camera kung saan sabi ng mga fans ay parang silang bagong kasal. Ang sweet pa rin nila. Sana nga sila na lang. Sayang nga lang at may kanya-kanya na silang pamilya. Pero di bale, masaya naman ang puso natin bilang fans, ayon sa isang netizen. Kaya naman siguro ganito na lang himaktol ni Kiko Pangilinan na makita ang kanyang asawa kasama ang kanyang ex. Siguro ay nararamdaman pa rin ni Kiko na may konting pagtingin pa si Sharon kay Gabby. Alam naman natin na first love never dies kay Sharon dahil nga nagkaroon sila ng anak na si K C Concepcion. Kaya siguro hindi naman maiwasan na nandun pa rin ang pagmamahal at respeto sa dating asawa. At ganoon naman si Gabby kay Sharon. Aminado naman si Gabby na siya ang nagkaroon ng kasalanan kaya hindi nabuo ang kanilang pamilya. Kaya siguro maging masaya na lang tayo kung makikita silang sweet pa rin sa isa't isa. At least nanumbalik ang kanilang friendship. At for sure, hindi naman ito pagkakait ni Kiko Pangilinan at ang asawa ngayon ni Gabby Concepcion na non-showbiz. Ni Gabby during the Dear Heart concert ay sinabi niya kay Sharon, I thought when I lost you, I lost all of them. At ang sabi naman ni Sharon ay, don't worry, nandyan lang naman ako. Ayon pa nga kay Gabby ay naging masaya siya at nagpapasalamat siya sa mga fans na sumusuporta pa rin sa kanila ni Sharon. At sabi niya that we got closer again, understood each other better, made us both better person. Ayon nga kay Gabby na naluluha-luha pa. Ayon pa nga kay Gabby, I felt something building up from within. But she manifested it first. I realized at that very moment, these were tears of joy. Ayon pa kay Gabby. Kaya naman daw ay mas nagiging close silang dalawa ngayon at nagpapasalamat siya sa Dear Heart. At ninanais din ni Gabby na sana makasama nila si K C sa susunod nilang concert. Ngayon ay mas close si K C kay Gabby Concepcion. Kaya sabi ng mga fans, sana ay ma-advise ni Gabby si K C na dumalaw naman sa kanyang ina At bumalik ang kanilang closeness ni Sharon. At wini-wish din ng fans na sana makita si K C, Gabby at Sharon na gumawa ng concert para naman maging kumpleto ang kanilang pamilya kahit man lamang sa entablado o pelikula. Kaya good news sa lahat ng Sharon Gabby fans dahil may namumuong proyektong gagawin si Sharon at Gabby na isang movie or teleserye. Ang request pa nga ng mga fans, sana kasama na nila si K C Concepcion dahil matagal na nga nilang hindi nakikita si K C na umaarte sa entablado, mapapelikula o teleserye. Sana ay isang buong family na gumawa ng pelikula o teleserye para man lamang doon ay makita nilang kumpleto ang pamilya Concepcion. For sure, magiging blockbuster ito ayon sa mga netizens. Kung kayo ay tatanungin, excited ba kayo na magkaroon ng pelikula si Sharon at Gabby? Or di kaya teleserye? O mas okay kung kasama nila ang kanilang anak na si K C Concepcion? Comment down your thoughts, baka naman makita yan ng mga producer. Hanggang sa muli, bye!